Ang National Basketball Association o N B A at Philippine Basketball Association o P B A ay parehong kilalang mga liga ng basketball, ngunit magkaiba sila ng mundo. Kaya naman ang makapasok sa N B A ang pinakapangarap ng bawat basketball player. Ito ay isang pagkakataon upang maglaro ng esport sa pinakamataas na antas, at kumita ng pera na nagpapabago ng buhay sa proseso. May mga Pinoy na sumubok talaga at muntikan na makapasok sa ligang ito. Sino-sino kaya ito? Ang ikapito sa ating listahan ay si Johnny Abarrientos. Si Johnny Abarrientos ay five seven lamang ang taas, ngunit siya ang pinakamahusay na point guard ng Asia noong kalagitnaan hanggang huling bahagi ng nineties. Siya ay may kakaibang pakiramdam para sa laro, at isang halos automatikong mid-range jumper. Pagkatapos ay napansin ng consultant ng Charlotte Hornets na si Joe Betancourt. Nag-scout siya sa The Flying A, at umalis na humanga. May mga plano pa na pumirma si Abarrientos ng sampung araw na kontrata sa Hornets. Ngunit hindi natupad ang plano. Kung nakuha ni Abarrientos ang sampung araw na kontrata, malamang na sapat na ang gagawin niya para manalo ng pwesto sa roster. Ang ika-anim ay si Mark Caguioa. Si Prime Caguioa ay isang natural na scorer, na may magandang three-point range. Dati siyang nagbida sa Glendale Community College sa U S, bago dumating sa Pilipinas noong two thousand one P B A Draft. Mula noon siya ay naging isa sa pinakamahusay sa liga, dalawang beses na nag-average ng higit sa twenty na puntos sa isang season na may twenty point six points noong twenty oh five at six at twenty-four point six points average per game noong two thousand six at seven season at nanalo ng mga parangal sa M V P noong twenty twelve. Ang sabi-sabi ay ang matagal ng N B A scout na si Jim Kelly ay humanga sa laro ni Caguioa, ngunit nalungkot ang kanyang kakulangan sa taas sa six feet flat. Ang ikalima ay si Gabe Norwood. Kilalang tinulungan ni Norwood ang George Mason University na maabot ang two thousand five six season ng N C double A Final Four. Naalala ni Norwood ang karanasan sa Fox Sports Philippines, na tinawag itong isang accomplishment sa sarili. At si Norwood ay isang malaking bahagi nito bilang ika-anim na tao ni George Mason. Sa five six, pinakamainam na tinatansya ni Norwood ang laki ni Jordan Clarkson, isang mapagmataas na Phil-Am na nakapasok sa N B A. Si Clarkson ang pangatlong manlalaro ng N B A na may dugong Pilipino, at dapat ay nakasama siya ni Norwood sa listahang iyon. Ngunit pinili ni Norwood ang tahanan. Ang paglipat sa N B A ay pinagtatalunan ngayon, na malapit nang maging thirty-five si Norwood. Ngunit ang kanyang mabangis na pag-atake laban sa Argentina sa twenty fourteen World Cup ay mga paalala na dapat na naglaro si Mister President sa N B A. Ang ikaapat sa ating listahan ay si Kelly Williams. Nakita ng P B A ang patas na bahagi nito sa mga athletic na manlalaro. Walang kasing matipuno si Williams. Solid siya sa kanyang apat na taong paglalaro sa Oakland University, kung saan lumabas siya bilang isa sa mga nangungunang rebounder ng koponan. Sa six six na may elite athleticism, si Williams ay mukhang isang N B A player. Ngunit noong twenty fourteen, tinanggap ni Williams ang imbitasyon na subukan ang pambansang koponan ng Pilipinas. At hindi na siya lumingon pa.
Gayunpaman, dapat ay dinala ni Williams ang kanyang high wire act sa N B A, kung saan siya ay isang prototypical wing. Ang ikatlo ay si Jason Castro. Sa kanyang pinakamahusay, si Castro ay ang best point guard ng Asia. Nakita ng malapitan ni Coach Charlie Parker ng Chinese Taipei ang kadakilaan ni Castro, at naniniwala siyang si The Blur ay N B A material. Sa kasamaang palad, nalampasan ni Castro ang kanyang kalakasan, ngunit ang kanyang pagganap sa twenty fourteen World Cup ay isang espesyal na bagay. Nag-iwan din ito ng walang pag-aalinlangan na dapat siya ay nasa N B A. Ang ikalawa ay si Japeth Aguilar. Si Aguilar ang kauna-unahang manlalaro na ipinanganak at lumaki sa Pilipinas na nakatanggap ng imbitasyon na mag-ehersisyo kasama ang isang N B A team. Ilang araw bago ang evaluasyon, dumalo si Aguilar sa ilang open workout na pinangunahan ng Bakersfield Jam ng N B A Development League. Natalo ang koponan ni Aguilar ngunit nagawa niyang maglagay ng ilang kapansin-pansing statistics. Tinapos niya ang laro na may ten na puntos at pag-shoot ng lima mula sa siyam na pagtatangka sa field goal, limang block, apat na rebound at isang assist. Kasama rin sa kanyang pagganap ang tatlong dunks. Noong huling bahagi ng Setyembre twenty twelve, inimbitahan si Aguilar sa isang dalawang araw na ehersisyo kasama ang New Orleans Hornets. Di nagtagal, noong unang bahagi ng Oktubre twenty twelve, nag-ehersisyo si Aguilar kasama ang koponan ng N B A D-League, ang Santa Cruz Warriors. Ipinahayag ng Warriors na i-draft nila siya kung available pa siya pagdating ng turn nila sa draft. Noong Nobyembre two, ang paghahangad ni Japeth Aguilar sa kanyang pangarap sa N B A ay mas malapit sa realidad matapos siyang maging kauna-unahang Pilipino na na-draft sa N B A Development League. Pinili ng Santa Cruz Warriors, ang D-League affiliate ng Golden State Warriors sa N B A, si Aguilar bilang ikalabintatlong pick sa ikapitong round, pinili bilang ika one hundred nine sa pangkalahatan sa one hundred thirty-nine na manlalaro. Si Aguilar, na dumalo sa serye ng pag-eehersisyo kasama ang ilang N B A teams bago sumali sa N B A D-League Draft, ay inilarawan bilang isang work in progress ng New Orleans Hornets talent scout na si Don Sellers. After two cuts, na-waive ng Santa Cruz Warriors si Aguilar, at ang una sa ating listahan ay si Bobby Ray Parks. Noong twenty fifteen, hinangad ni Parks na maging unang Filipino-born player na naglaro sa N B A. Automatiko siyang naging karapat-dapat para sa draft ng N B A noong twenty fifteen bilang isang internasyonal na manlalaro na naging twenty-two years old sa taon ng kalendaryo ng draft. Noong Hunyo twenty fifteen, bago ang fifteen N B A draft, inimbitahan si Parks na mag-ehersisyo para sa Utah Jazz, Brooklyn Nets, Dallas Mavericks, Atlanta Hawks at Boston Celtics. Hindi na draft si Parks, ngunit nakatanggap ng imbitasyon mula sa Dallas Mavericks na maglaro para sa kanilang Summer League team. Sa anim na laro para sa Dallas, nag-average siya ng three point na puntos at one point seven na rebounds bawat laro, naging unang Filipino-born player na naglaro sa Summer League. Noong Oktubre twenty fifteen, si Parks ay pinili ng Texas Legends sa ikalawang round ng twenty fifteen N B A Development League Draft. Siya ang naging pangalawang Pilipino na nadraft sa N B A D-League pagkatapos ni Japeth Aguilar noong twenty twelve. Nagdebut si Parks sa Legends noong Nobyembre twenty fifteen, laban sa Austin Spurs. Wala siyang score sa sampung minutong paglalaro at zero on two mula sa field. Noong Desyembre twenty fifteen, na-score niya ang kanyang unang basket para sa Legends. Ang putback layup ni Parks sa nalalabing forty na segundo ay nagbigay sa kanya ng kanyang kauna-unahang basket sa D-League. Nagtapos din siya ng isang assist at tatlong rebound sa anim na minutong aksyon laban sa Sioux Falls Skyforce. Noong Abril twenty sixteen, umiskor siya ng career high na sixty na puntos laban sa Oklahoma City Blue. Noong twenty fifteen at sixteen season, nag-average si Parks ng four point six na puntos at one point nine na rebounds sa thirty-two games. Matapos hindi mapanatili ng Legends ang Parks para sa twenty sixteen at seventeen season, pumasok siya sa twenty sixteen N B A Development League Draft kung saan siya ay napili sa ika-anim na round ng Westchester Knicks. Hindi siya nagtagumpay sa pagkakaroon ng opening night roster spot kasama ang Westchester, dahil tinalikuran siya ng team noong Nobyembre nine, twenty sixteen. May nakalimutan ba kami sa listahan? E-comment lang sa comment section. Salamat!